Oh, Adeline, anong ginagawa mo dito?
May pasalubong ako para sa'yo, ma'am. Dahil inaalagaan mo yung asawa ko.
Ahas?
Sa'yo, oo.
Walang iya ka? Ba't mo ako bibigyan ng ahas? Eh kung tuklawin ako niyan?
Eh, di natuklaw ka. Wala namang kamandag yung ahas na to eh. Pero alam mo kung sinong may kamandag. Ikaw.
Ah! Adeline!
Kapal ng mukha mo. Binibisita mo pa ako, pati yung anak ko nung binyag niya. Tapos lalandiin mo lang pala yung asawa ko?
Nababaliw ka na!
Ako pa baliw! Ha? Ako pa baliw! Ang kapal ng mukha mo! Ah!
Adeline! Ano ginagawa mo? Tumigil ka na!
Ako pa papatigilin mo! Ah! Christian! Alam ko na yung ginawa niyo! Alam ko na!
Ka! Lumayas ka! Bago kita ipakaladkad ng mga tanod!
Lumayas ka!
Tama na!
Hindi ka na! Napakalandi mo! Alam mo may asawa yung tao!
Tama na!
Hindi po ako sumuko para mawala po sa akin yung asawa ko. Nilaban ko naman po.